Ayoko naman pati nang magmamadaling maglinis. At iba ang linis na minadali. Maraming sugat. Hindi pa satisfy.
Sa akin, wala akong problema basta may sugat. Importante sa akin, matanggal ang ingrown.
Tibay din eh.
Kasi sanay, sanay ako kuko na yung paa ko na may laging may sugat. Kaya pagka walang sugat, parang hindi ako kontento. Alam mo yun, yung
Ah.
hindi ka kontento.
Sir, sir.
Ay, hindi naman.
Okay.
Oo nga. Daig ako, ano?
Buti na lang madali lang tanggalan. Kay ma'am.
Okay.
Pero pag ito nagsasapatos, ang sakit-sakit na nito talaga.
Sakit yung pag hindi ano.
May konting dry skin na. Manipis lang yung ano kaya katakot tanggalan. Tusukin kasi.
Hindi na ba dito?
Hindi, ma'am. Babahain ang daan pero dito wala. Ay, sorry. Sakit, sir.
Hindi.
Ano naman? Ngayon bilang natin kahapon, 1.6, 1.5 yung sa ano. Sa chocolate na ano, 1.6 ano.
1.6.
Di ba yung mga sa 63, magkano yung 1.6?
Bibigyan?
Ha?
Ano tayo mabibigyan doon?
Hindi, bibili pa tayo ngayon na isa.
Kulang pa ba yun?
Eh, iuwi natin yung iba sa Bulacan sa ano, yung magdadasal.
Ay, oo.
Sa Ate Roxy. Wala na ako ng ano.
No, ito na nga lang eh.
Yun na lang, ano, di ba?
Ay, Ate Rosie.
Ate Roxy.
Ah, may dry skin pa yan ah. Ayan oh.
Mm.
Nabukol.
Ayan yung magdadasal na yung walo. Pwede mag-uwi tayo ng mga apat na suot. Gagawa ako ng pakpak.
Mm.
Diba?
Sige, sir.
Hindi.
Ay, antok na ako.
Babawasan konti yung kuko sa loob.
Yan, sir.
Hindi.
Yan. Sorry.
Bibili natin yung cheese.
Mm.
Tsaka yung pita, nabili tayo.
Naubos na ba? Ay, hindi. Oo, ubos na.
Oo, kakonti na, kakonti na.
Oo.
Yung pita ang kunin natin, yung malaki, hindi yung kanyang maliit. No?
Yung isa, yung kabila pala.
Oo. Pero ang kukunin mo, wheat bread, hindi yung ano.
Oo.
Para malaki siya, isang ano, hindi bitin ang isa. Wala nang mozzarella. Hindi ka dito mozzarella. Yung pang tape.
Meron na. Yung pang pizza dapat.
Yung humahaba, ano, wala nang ano.
Mm. Hindi, meron. Yung lang gayat.
Kasi pwede yun yung bilhin natin. Bumili tayo ng, meron pa may nakata kanina kahapon. Wala.
Yung meron doon sa kabila, sa una.
Yan, sir.
Hindi.
Ang kapit ah.
Hindi, bumili tayo nun. Yung maliit lang.
Ayun na lang.
Tapos, tsaka yung, oo, dahil yung grated may ano din.
Yung grated na. Oo.
O pwede sasamahan mo rin yung mozzarella tsaka yung quick melt para mas masarap ano.
Oo. Hindi, kahit mozzarella na ano. Ganun din.
Walang lasa yun. Mas masarap yung may Eden o kaya ano.
Oo.
Kasi yung quick melt na ano.
Nasa likod na ngayon.
May dry skin siya. Bukol-bukol pa eh. Sakit po.
Hindi.
Masarap yung bar. Yung ano, alin doon yung may mani o yung coke.
Mm. Yung
Sakit na, sir.
hindi.
Ah.
Yung isa, yung una. Yung una yung mm.
May mani. Ah, gusto mo nun? Yung isa ayaw mo, yung may oats.
Sakto lang. Makalat ng pag kinain.
Bakit?
Puro oats eh.
Ay, hindi.
Literal.
Yung masarap yun ang ano, yun ang pan-diet.
Yung isa yung Kellogg's ba yun?
Oo.
Oo, yun yung masarap.
Siya pipicturean ko at ano, yun na lang padadala ko sa'yo. Kaya lang aapat lang yun sa isang box.
Parang uulan, madilim eh. Ay, namatay na.
Hmm.
Yung asawa ni ano? Asawa ni... Yung asawa ni Daisy.
Daisy.
Kapatid ni Per. Hindi kasi kaya si Ninang Per mo may Daisy.
Ah. Oo.
Namatay na. Pinakita ko pa rin kagabi kay Papa eh. <coughs> Sabi kay mahina na. Patay. Napunta.
Tanda mo ang ano, first year tuition ko.
Ah.
36 na ngayon. 39.
Ah, isang.
Isang sem.
Eh dati.
First year.
Eh dati.
25. 25 lang. Puro lecture lang kami nun. 25, 26.
Hindi naman anak, mababa Nababa, hindi ka Ah, first year.
30. Di, first year. First year.
May ano ka na 65,000 ah.
Eh, third year na yun.
Ah, talaga ba?
Dating 30 ngayon 30, 40 na.
Eh,
Paano pa sa third year?
huwag ka nang magtaka at walang nababa ngayon. Lahat ay sa pataas.
Yun nga. Ang laki. Ang laki ng diferensya.
Salamat ka at nakagraduate ka.
Ano?
Tikit, sir.
Hindi.
Ang bukol dito. Wala naman na. Ah, meron pa. Sakit?
Hindi.
Hmm.
Nakahirit ka pa.
Kasi bubukol, mami. Yung kamay ko kasi ay umalis. Ayan, oh. Sakit. Ganyan talaga ako, sir. Pasensya ka na.
Hindi, hindi, hindi masakit.
Wait lang.
Wala na siningguylas ngayon, ano?
Wala na.
Yung gusto ko eh, kasi hindi ko makuha.
Saglit lang yun eh. Ito, sir.
Hindi.
Hmm. Huh? Ayan, wala na.